Uy! Ay, boss, ano sa atin?
Flowers for you. Pwede ka bang maligawan?
Uy, ko.
Pwede ba ligawan ng kapatid mo?
Ah, akala ko ako eh. Kapat...
Pwede ba umakyat ng ligaw sa kapatid mo?
Ba't ang tinatanong mo? Tsaka, wait lang, ano ba trabaho mo?
Ang laki ng plano ko sa kapatid mo.
Hindi mo pa nakikita, may plano ka na.
Hindi, gusto ko siyang kausapin, gusto ko siyang kunin, at gusto ko siyang akitin at para banatan. Ah, hindi.
Ay, gago to ah.
Ano ba yun? Sabi mo sa kapatid mo, hindi ako titigil hanggat di ko siya napapasagot.
Uwi ka muna.
Ha?
Ano mo talaga eh.
Kahit butas ang karayo, may papasok sa mo. Ah, ano ba yun?
Akala mo lang. Sige na, umalis ka na.
Hindi niya ako matitikman.
Hindi niyo ako matitiko. <laughs> Putang ina. Pawag na ako ng ano mo.
Ha? Ay, pawis!
Nakakiliti ba talaga ang putang ina ng boss?
<laughs>
<laughs>
Burger sa akin. Nay! Labog ka!
Oy, man, man. Man, sup man, sup man, sup man. Dami nyo ah. Ano ganap natin ngayon?
Oo, dami. Kompleto ngayon. Kompleto, kompleto, kompleto. Maganda gawin ngayon.
Sup man.
Ano ganap ngayon? Ano ganap natin ngayon?
Hindi ko nga alam eh. Ay, wait lang, may nakatok. Baka may tropa pa. Uy! Ay, boss, ano sa atin?
Flowers for you. Pwede ka bang maligawan?
Uy, ko. Ano mo, bading ka ba?
Ha?
<laughs> Ina mo, bading. Tingnan mo, ang lakas-lakas ng dating mo tapos bading na yung atake mo.
Hindi, I mean, pwede ba ligawan ng kapatid mo?
Ah, akala ko ako eh. Kapat...
Pwede ba umakyat ng ligaw sa kapatid mo?
Ba't ang tinatanong mo? Tsaka, wait lang, ano ba trabaho mo?
Ha? Isa akong, isa akong inter...
Kilala ka ba niya?
Hindi, actually, hindi ko siya kilala eh.
Ha?
Actually, hindi ko pa siya nakikita. Pwede ko ba mahingi ang kamay niya at pakasalan?
Oh. Wait lang, ba't ako tinatanong?
Angkinin at mahalin sa puso ko.
Tangina mo, may flower.
At pag-isahin ang dibdib.
Wait lang ha. Hindi mo pa siya nakikita, hindi mo pa siya kilala.
Hindi pa.
Akala ko kilala ka na niya. Tsaka sino ka ba? Tingnan mo, may bulaklak, may flowers ka pang dalawa. Parang kang Mister Romantico.
Tawagin mo na lang ako si Mister Romantico.
<laughs> Grabe ka naman, boss. Uy, uy. Uy.
Magaling ko si Maya, sasayawan ko siya.
Hindi, hindi ako dapat ang tanongin mo dyan. Wait, ano ba trabaho mo?
Actually, ano, wala akong trabaho.
Liga, pasok nga dito.
Pasok nga ako.
No, para... Liga, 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 liga.
Manliligaw lang ako sa kapatid niya, okay lang ba?
Kaya, ma...
Ako ba inyong pahihintulutan, mga walang bitaw?
Uy, grabe ka naman sa tropa ko. Uy, tanda mo, uwi nga ako, ha.
Ay, kuya ka ba niya?
Uwi nga ako, huwag mo gagawin yung tropa ko.
Ang laki ng plano ko sa kapatid mo.
Hindi mo pa nakikita, may plano ka na.
Hindi, gusto ko siyang kausapin, gusto ko siyang kunin, at gusto ko siyang akitin at para banatan. Ah, hindi.
Ay, gago to, ah.
Ano ba yun? Hindi.
Putang ina, baka ikaw gusto mong banata namin dito.
<laughs> Hindi, hindi ba? Hindi. Actually, um, pagdating sa pera, wala tayong kailangan pag-usapan. Wala akong pera.
Tarantado. Wala kang trabaho, wala kang pera.
Hindi, actually, malapit na ako yumaman eh. Wala lang akong pera.
Oh.
Pero once na nakuha ko yung pera na yun, tayo na mayaman na ako.
Tanga, kung para sinasabi mo, malapit kayo yumaman, pera na lang ang kulang.
Pera na lang ang kulang.
Ang inang, sira ulo ka ba, tol?
Tingnan mo, ewan ko, hindi ako magustuhan ng kapatid mo.
Ano mo, pansin.
Malakas yung dating. Mister Romantico, isasayaw ko siya sa ulan.
Tang inang pangit ng plano mo, ha. Magkasakit pa kayo. <laughs> Magkasakit pa kasi ginagawa mo. Teka, tignan mo ha, wala, wala kang pera, wala kang trabaho, tambay ka lang.
Oh, ano naman?
Bakit? Wala ka bang tiwala sa amin?
Wala kang bitaw, boy eh.
<laughs> Hindi porket tambay, walang bitaw. Baka ikaw may trabaho pero wala kang bitaw eh.
Boy, grabe ka naman.
Ganun ba yon?
Grabe ka makapagsalita. Hindi, wait lang ah.
Gusto kong kunin yung kiliti ng kapatid mo.
Hindi, hindi mo... Ito ah, mga...
Wala akong planong bimbangin siya.
Kalokohan yan.
Ha?
Kalokohan yan. Kalokohan yan. Baka pag pinagsasapak ko yung mukha mo. Putang ina mo ka. Wait lang ah. Wala ka kasing bitaw. Ito sa akin lang ah. Hindi mo pa nakikita yung kapatid ko, hindi ka pa rin niya nakikita. Eh sa akin pa lang hindi ka napapasa kasi wala kang bitaw eh.
Mm-hmm.
Wala kang bitaw, boy. Sasabihin ko na sa'yo.
Hindi pa ako siya. Kuya naman, wala ka bang tiwala sa iyong...
Oh, oh, huwag mo tawagin ko yung putas. Aapiran kita sa mukha.
<laughs> Well, well, well.
Ganito na lang, boss. Bumalik ka nito, mag-ano ka muna. Nakapagtapos ka ba?
Actually, hindi.
Wala ka rin pinag-aralan.
May pinag-aralan ako, high school lang, pero sapat na yon para gamitin ko yung mga street smarts ko.
<laughs>
Gusto ba ng, gusto ba ng kapatid mo ng bad boy? Pag wala kaming ulam, sasapakin ko siya.
Hindi.
Ganun mo ba? Alam ko, gusto ng kapatid mo, bad boy.
Tarantado pala to eh.
Isa ako sa mga bad boy. Kung alam mo lang.
<laughs> Wala ulam ko, sasapakin gago to.
Kapatid mo, aalagaan ko yan. Pag may sakit yan, titimplahan ko yan ng mga kape.
Dahil ako.
Alam mo, mabuti ako pag, pag ako nagmahal, tangina. Pero, ewan ko sa kanya kung matitikman niya ako. Kasi hindi mo to matitikman kung katawan niya lang ang habol ko.
Tangina mo, macho na. Uy!
Na kung gumiring ay lumili ko.
Uy! Tangina!
Nasusunod ay ang puso ko, ang puso ng Don Romantiko.
Nagpapasiklab ka sa akin, ha? Romantic! Woo!
Yeah, yeah, yeah! Bading!
<laughs> Talaga nagpapasiklab ka sa akin, ha? Wait lang, hindi ko kasi siya, hindi ko, hindi ko kasi kontrolado utak ng kapatid ko kung sino magugustuhan niya.
Oo. Baka gusto mong pangharanahin ko pa yung kapatid mo. Tulad ng ginagawa nung araw, haharanahin ko siya.
Hindi, hindi na. Ano pa, pa sinauna ko yung
Ipagsisiba ko siya ng kahoy bago ko siya sibakin. Joke lang.
<laughs> Ikaw sisi.
Joke lang.
Joke lang.
Hindi. Hindi ganon. Pagsisiba ko siya ng kahoy, mag-iigib ako.
Wait lang, wait lang, boss.
Meron ba rito, ano? Ano matawag din? Binobombang ganon?
Poso? Wala, hindi na uso yun.
Poso, hahanap ako.
Wait lang, hindi na uso yun. Laos na yun. Hindi na uso ngayon yun. Ma.
Sabi mo sa kapatid mo, malakas yung dating ko.
Ano ang pangalan mo?
Si Don Romantiko.
Don Romantiko.
Oo.
Ano ang pangalan mo?
Ito, sabi mo sa kapatid mo, nakakiliti yan.
Ito, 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 ito.
Gusto mo? Ikaw, gusto mo ba makiliti?
Ayoko, tangina mo, bading ba ako? Sira ulo. <laughs> Ako mabalat, balak ko.
Sabi mo sa kapatid mo, ah, magaling ako sumayaw. Isasayaw ko siya sa ulan.
Pangit ng plano. <laughs> Isasayaw sa ulam, wala kang trabaho pag nagkasakit kayo.
Sabi mo sa kapatid mo, isa pa to.
Oh.
Hindi siya mag-uulam ng asin hanggat hindi pa ubos ang bagoong.
<laughs>
Ganun ko siya kamahal.
Sweet din ako na tao. Pakisabi sa kanya, kuya.
Oh.
Sweet din ako na tao. Hindi niya kailangan.
Kuya, humunto kay kuya.
Sa sobrang sweet, sa sobrang sweet ko, lahat ng ngipin niya mabubulok. Babae yung bibig ng kapatid mo, ano ba yan? Sa sobrang sweet ko. Ano ba gusto niya sa lalaki? Matangkad, matangkad ako.
Oh.
Gopings?
Eh, hindi, wala sa itsura yan kasi sa panahon ngayon, paano na yung hinahanap na ng mga tao, praktikalan na eh.
Nakikita mo naman. Kailangan ba ng kapatid mo na matipuno? Yung kaya siyang ipagtanggol? Gusto mo, bugbugin ko lahat ng mga tropa mo?
Hindi, wag yan, wag yan, wag yan, wag yan, mga tropa ko yan, wag yan, wag yan. Marami ano yan.
Upakan ko. Sige, bunot! Ako natin, bumunot kayo!
Oo, may dala ka pa.
Bumunot kayo!
May dala ka ata dyan. Wala, wala, wala.
Bunutan ko kayo.
May ganito na lang, balikan na lang pagka ano, wala dito yung kapatid ko eh.
Hindi ako titigil hanggang di ko nakukuha yung kapatid mo. Bitawan mo ako, kuya.
Eh. <laughs> Oh, mo kuya, mo ilan to?
Kuya naman, oh.
<laughs> Na kuya. Aga mo naman yan. Sige na. Uwi ka muna.
Sabi mo sa kapatid mo, hindi ako titigil hanggang di ko siya napapasagot. Ha?
Ano mo talaga eh.
Kahit butas ang karayo, may papasok sa mo.
<laughs>
Ah, ano ba yun? Tama ba yun? Hindi.
Mali mo na.
Gagawin ko lahat sa kanya. Alam mo yung dating, ano, yung dating,
Tangina mo, masakit yun ah. Wait lang, masakit pala yun ah. Nare- narealize ko masakit yun mo. Tayo na nag-iisip ka ba?
<laughs> sorry, sorry ah. Sorry ah.
<laughs>
Ganda. Sabi mo sa kanya, liligawan ko siya. Alam mo yung panliligaw ng araw?
Oh, yung may aral.
Yung nagpapadala pa ng kalapate, kuya. Papadala ko siya ng sulat dito.
Wait lang, boss ah.
Ah, kanan ako pero kaliwete gagamitin ko.
<laughs> Dahil no, boss, hindi na uso yung mga ganun-ganon. Wala nang ano. Mahirap na magpa-butcher ng kalapati ngayon. Naalagaan mo muna ng ilang buwan bago mapabatcher. Oh, di ba?
Kasi yung hinahanap niya na tao na malakas ang dating, ako yun.
Ba't yan papasa sa kapatid mo, Bon?
Ah, feeling ko nga rin eh.
Hindi papasa. Walang dating para sa akin.
Balik ka na lang, boss. Kasi hindi naman ako makakapag-decide para sa kapatid ko. Siya yung magde-decide niya kung magustuhan kanya. Pero sa akin lang ha. Sa akin lang, hindi ka na, wala, palyado ka na eh. <laughs> Sa akin pala, palya ka na. May palyado ka na, boy.
Bakit? Binabalik ko yung mga dating forma. Nakikita mo ba?
Okay. Nakikita ko naman eh.
Yung mga malalakas yung dating. Yung mga gantong forma na yan ah. Yung kapatid mo, pag nakasama ko, yung mga mamagatyan yan.
<laughs>
Mabanatan pala.
Gago mo.
Ano?
Ayan, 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 boss. Balik ka na lang. Balik ka na lang.
Ba, ano, gusto mo?
Ayaw mo talaga umalis.
Ayoko umalis, liligawan ko yung kapatid mo.
Hihintayin mo siya dumating?
Hintayin ko siya, andyan ba siya sa kwarto niya? Susugutin ko.
Uy, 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 wait lang. Wala siya dyan. To, may gagawin pa kami ng mga tropa ko eh.
Sige, ganito na lang, okay. Uy, psst, wait lang, may bumoboses. May kumukokak. Oh, Si Kumar!
Gagawin mo.
Wala kang bitaw. <laughs> Wala kang bitaw, boy.
At saka tignan mo, wait lang ha. Ito yung bibigay mo sa kapatid ko.
Oo.
Rosas na to.
Peke yan.
Peke po.
Oh.
Bumibigay ka na lang, peke pa, hindi pa yung tunay. Yung ina mo.
Ganito kasi, ito mag-isip ka rin ha. Practical ako. Ito hindi matutunaw to, hindi ito lalanta. Yun yung pag-ibig ko sa kanya.
Oy, oh. Pero peke, ibig sabihin.
Hindi, hindi, hindi malalanta.
Pero peke, peke yung pagmamahal mo sa kanya.
Peke, nahiya naman ako sa singsing mo, peke.
<laughs>
Ano, gusto mo ba ligawan ko yung kapatid mo o umisap na ako?
Stop ka na lang, stop ka na lang, boss.
Sa isang kondisyon.
Masira buhay ng kapatid ko sa'yo. Putang ina mo, guguluhin mo pa.
Wala ba pick up line?
Kakarambolahin mo pa.
Ano?
Pick up lines, pick up lines.
Wala akong pick up lines para sa kapatid ko na lang. Ah, sige, papaabot ko yan. Pick up lines.
Pick up line sa kapatid mo?
Oh.
Um, sabi mo sa kapatid mo, um, wag na kasi mag-pick up line.
<laughs> Tayo na mo eh.
Hindi ako pre... Eh, kung andyan yung kapatid niya, eh, sunod-sunod yung banat ko dyan.
Eh.
Baka banatan ko pa yan.
<laughs> Huwag naman, huwag naman.
Joke lang.
Huwag na, sige.
Ganda na lang. Aalis ako sa isang kondisyon.
Oh.
Sige, hindi, hindi mapapasahan yung kapatid mo. Tatanggapin ko na kahit masakit.
Oh, tanggapin mo talaga eh. Talaga hindi ka pa sa akin pa lang wala. Banban yung dating mo sa akin eh. Tagiligas.
Wala ka kasing bitaw eh. Kaya sabi mong banban.
Eh.
Hindi, pormahan ko pa lang oh.
Tingnan mo.
Laglag panty ka talaga.
Naglagpanty. Yung ina mo kasi nung naglagpanty, wala ka namang pera.
Hindi, ganito na lang. Wala.
Oh.
Tama, saan ka magsalita?
Eh, sabi mo, wala kang trabaho, wala kang pera. Eh, ano papakain mo sa ano? Sa kapatid ko, matigas. <laughs>
Bubusugin ko yung kapatid mo. Di ba, yeah, sabi ko sa'yo, gusto, gusto niya ba ng bad boy?
Oh.
Ha?
Oh.
Pag wala kaming ulam niya, sisipain ko ulo niya.
Ay, hindi ko alam. Hindi ko alam kung gusto niya. Uy, grabe ka naman. Grabe ka, bad boy. Ano, sisipain mo yung ulo niya?
Oo, pag wala kaming ulam. Kasi gusto niya bad boy, di ba?
Pag nalaman kong may gumanon sa kapatid ko, tayo papalambutin ko yung katawan, gagawin ko saging na lamog sa bugbog.
Siguro naman, hindi ako yun.
Ha? Eh, hindi naman siguro ikaw kung hindi ikaw makakatuluyan niya.
<laughs> Sige, ganito na lang.
Oo.
Sige, alis ako, hindi na ako magpapakita kahit kailan. Hindi ko naliligawan yung kapatid mo.
Yan, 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 yan. Okay, okay, okay.
Bayaran mo ako.
Magkano naman? Ay na, may bayad pa.
Sampu lang, kahit mga sampung libo lang, kahit mga sampung bulig.
Sampung piso. Ha?
Sampung bulig.
Wait lang, boss, ha? Hindi ka ba karmahin yan?
Ayaw mo ba? O sige, pupuntahan ko yung kapatid mo, liligawan ko yan.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Kailangan pagbabayad para hindi manligaw. Hindi mo nga kilala yung kapatid ko eh.
Lumabas ka dyan, Sherlyn!
Oh, Shirley, hindi Shirley ka pangalan nun.
Ano ba?
Ano, May.
Oh, May. Si Mayweather. Okay na, bayaran mo na lang ako.
<laughs>
Ayaw mo, sige.
Tinatarantado mo ata ako eh.
Liligawan ko yan. Kukuha ko ng gitara.
Ay, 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 huwag ka na mag-ginaw, ginaw.
Mag-aara na ako dyan. Ha? Gusto mo?
Yan tulog yung magulang namin eh. Kaya nga parang kahit twenty lang. Para umalis na to.
Ano twenty?
Pang-yosi mo lang, pang-yosi.
Hindi!
Pero sa ulo to, magkano hinihingi mo?
Sampu, sampung bulig.
Ulol! Ano mo sampung libo?
Sige na. Kukuha na ako ng ano, kukuha na ako ng gitara. Araranahin ko ng oh, ilaw sa gabing malamig.
Nga, palisin na natin to. Oh, sampung libo, umalis ka na dito ha. Wag na wag mo liligawan yung kapatid ko, wala kang dating, wala siyang magiging future sa'yo.
Kala mo lang,
Akala mo lang. Sige na, umalis ka na.
hindi niya ako matitikman.
Hindi niyo ako matitik ko. <laughs> Putang ina. Pawag na ako ng ano mo.
Ha? Ay, pawis.
Nakakiliti ba talaga ang putang ina ng boss? <laughs>
<laughs> Eh, mo, boss! Nahuli ang bida.
Putang ina mo. Sabi ko na eh, ina eh. Alam ko na yung mga ganyan kalaba, galawan namin na yung sampung libo ko. Ang ina mo, alam ko na yan. Huli ka na, boy. Huli ka, baldog.
Hindi pala siya mapapa sa akin. Ba- Pwedeng ikaw na lang.
Putang ina, bading.
Bading.
Alis ka na, ina mo. Ina, Mister Romantico, Mister Romantico.